Yan na. Ito na, oh, inabot pa kami ng ulan, no? Oh, yung inyong sinusubaybay ang aking paggawa sa likod. Yan. Yan, nasa baba na. Nandito kami sa likod, oh. Ito, oh. Baka magalit yung may-ari ng bahay na ito. Yan po. Ito yung likod ng aming ginagawang bahay. Salamat po, Ma'am Melody. Pasensya na po, hindi ako nakakapunta sa inyong opisina. At gawa ng busy po ako ngayon. Kaya po ninyo at napapanood ko naman ang inyong bilyar. Napakagaling ninyo magbilyar pala. Dapat minsan tayo ay maglaban sa bilyar. Bilyar, bilyar lang. Po, marami pong salamat. Po. Kami ngayon. Ayan o. Magalit ang may-ari ng bahay. Dahan-dahan lang po. Ayan. Ayan. Oo. Ayan ang aming ginagawa. Salamat din kay Ma'am Tina na lagi nagpapamerienda pag pumupunta rito. Ang aming kontraktor na architect. Marami pong salamat. Ayan ang aming ginawa. Kaya lang umulan. Kaya yan ay may mga ganyan. Bigla pong umulan kaya hindi namin natapos. Ayan o. Taas yan. Ito po ang tagiliran. Ayan o. Oh, ang taas oh. Tubo lang yung tinatapakan oh. Tsaka tubo lang ang hinahawakan oh. Oh, ayan oh. Oh, tubo lang ang hinahawakan oh. Hawak, nakatakot. Takot. Baka malaglag cellphone. Ayan, sama ko. Hello. Hi. Ayan po. Kung gaano kalalim yan. Ayan oh. Oh. Ganyan po karami ang bahay dito sa San Marino Heights. Ayan po. Mga kasamahan. Kasamahan ko ang dalawa na nagbibistay. Ayan. Ayan po. May pa-sound-sounds pa siya doon. Ayan. Ayan po. Baba tayo. Gamitin mo na ngayon yung walis na yan. Dadalhin ko na yan.
Ay, siya ba to?
<laughs> Ayan. O, yan po naman ang aming ginagawa dito sa baba pag umuulan. O, ito naman. Nagkikisami. Helper po ako niyan. Yan, si Jeff na taga Bicol. Yan. Po. Helper naman po ako ngayon yan.
Helper naman ako ngayon. Po, maraming pong salamat sa inyo at maraming salamat po sa inyong laging pagsubaybay sa aking video. Pagpasensya na po ninyo, minsan ako hindi makarating sa inyong yan. At gawa po ako yung nagtatrabaho pa para pambili ng bigas. Salamat. Maraming pong salamat. Ingat po tayo. Lex TV, pasensya na po.